Di ba sinabi mo ipapahalo blocks mo tong bahay yung mga pinadala kong pera? Ni isang hollow blocks, wala kang nabili. Pag alis ko dito sa bahay, ganito pa rin. Pagbalik ko, walang nabago. Alam mo ba, yung mga pinadala ko sa'yo, pinaghirapan ko yon. Tapos ikaw, pinambababae mo lang at pinangbibisyo?
Bakit? Ikaw lang ba talaga nahihirapan? Ikaw tong hindi makausap ng maayos. Pati mga bata iniiwasan mo. Di ko nga alam kung anong nangyayari sa'yo dun eh. Di ko nga alam kung nanglalalaki ka dun eh. Kaya pati mga anak mo, kinalimutan mo na.
Ah, kaya pala. Isang taon pa lang ko sa ibang bansa, kayo na nung babae mo? Wow ha? Ang hirap pala ng pinagdaanan mo.
Biba, sabi mo di ba hindi ka magiging tulad ng nanay ko? Pero ako, masisisi mo ba kung ano-ano ang pumapasok sa isip ko?
Hindi pa rin yun yung dahilan para maghanap ka ng iba. Kung mahal mo talaga ako, kahit ipagtulakan pa kita, hindi ka pa rin susuko at aalamin mo kung anong nangyari sa akin doon. Mag-aalala ka at hindi yung manloloko ka at manunumbat. Paglalaban mo pa rin ako kahit anong mangyari, Papaw.
Hindi ka karapat dapat na pinaglalaban.
No, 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 no.